Hi guys! Ayan, kain tayo. Sarap po. Dinengdeng na may okra, may luya. Siyempre, hindi yan mawawala sa ating mga Pilipino. Tapos kamatis. And then, nilagyan ko siyempre ng talong. And then, alam nyo sa atin ito, yung sili na ginagawa nilang halaman lang sa atin, pero dito kinakain. Masarap siya. Nilalagay namin sa dinuguan, sa gulay. Tapos ang mga Espanyol, inaalaplantsa lang nila, piniprito nila sa kawali na konti lang ang mantika. Mainit na mainit na kawali, tapos nagsasalitsit siya. Ayan, kain tayo, guys. Sarap. Sinahugan ko ng konting hipon na maliliit. Sarap na ng kain. Ayan, thank you for watching. Maraming maraming salamat.